Good news mga ka-Spike, isang malaking hakbang na naman ang naganap para sa women's volleyball team ng Pilipinas. Tatlong Fil-Foreign stars na sina Brooke Van Sickle, M J Phillips at Tia Andaya ay papayagan na ng F I V B na magsuot ng kulay Pilipinas at lumaban sa international games bilang isang lokal. Unahin natin si Brooke Van Sickle, isang explosive outsider hitter mula sa Hawaii na may dugong Pinoy. Galing sa Division one Volleyball, naging star player siya ng University of Hawaii at kitang-kita ang leadership at skills niya sa Jones Cup. Sumunod naman si M J Phillips na matagal nang naglalaro sa P V L. Isa siya sa mga pinaka-consistent na middle blockers sa bansa at laging kasama sa Best six.
찍고 있는 모마 선수입니다. 오늘 이십구 득점에 서브 삼 득점. 돌아가는 속공.
네.
엠제이 필립.
있어요. 이렇게 잘하는 건 줘야죠. 어, 딱 보면은 이렇게 엠제이 선수가 속공이 나왔을 때는 지금 모마 선수가 서브했을 땐 빠르잖아요.
At syempre, di magpapahuli si Tia Andaya, isang intelligent setter, hitter, hybrid na maraming option sa opensa. Galing din siya sa U S college system at may natural na koneksyon sa mga teammates sa Alas. Bakit ito napaka-importante? Simple lang, kung i-recognize ng F I V B ang Fil-foreign players bilang locals o homegrown, ibig sabihin mga ka-Spike hindi na sila bibilang bilang isang naturalized o import sa team. Makakapaglaro na sila sa mga F I V B sanctioned tournaments tulad ng A V C Cup, World Championship Qualifiers at SEA Games na hindi lang nalilimitahan ng foreign player quota. Napakalaking bagay ito sa build-up ng Alas Pilipinas. Ibig sabihin, pwedeng-pwede na silang isama sa Final twelve ng mga international games at makabuo ng pinakamalakas na line-up sa women's volleyball history ng bansa. Si Van Sickle sa wing attack, si M J sa gitna, at si Tia sa playmaking. At alam mo mga ka-Spike, kompletong recipe na yan para sa elite level na team. Ang next step na lang dito mga ka-Spike ay opisyal na papeles at dokumentasyon na inaasahang matatapos before the next international tournaments. May chismis na baka maglaro na agad sila sa A V C Challenge Cup o SEA Games depende sa schedule at clearance. Isang malaking hakbang ito para sa Philippine Pride sa volleyball. At ngayon, mas lalong nakaka-excite ang future ng Alas Pilipinas. Ikaw, anong masasabi mo?
sa pagsali ni na Brooke, M J at Tia sa national team? Legit na ba tayong contender sa Asia? Don't forget to like, comment, and subscribe. Go Alas Pilipinas! Ingat po kayo.